Alam nyo ba, mga ka-viewers, matagal ko nang iniisip kung dapat ko bang ibahagi ang kwentong ito. Para bang hindi ko magawang makalimutan ang gabing iyon, pero sa parehong oras, takot akong balikan ang mga alaala. Hindi na babalik sina Mike, Jeff, at Carlo. Ako na lang ang natira. At minsan, naiisip ko, kung hindi kami tumuloy doon, buhay pa kaya sila ngayon? Sana, pero wala na akong magagawa. Kaya gusto ko lang ibahagi ang kwentong ito dahil hindi ko na kayang dalhin mag-isa ang bigat nito. Ilang taon na ang lumipas, pero sariwa pa rin sa isipan ko ang bawat detalye ng gabing iyon. Sabado ng gabi iyon, pagod kami sa pagbiyahe mula Maynila patungong Ilocos. Naisip namin na magandang mag-overnight stay sa isang probinsya bago magpatuloy sa mga beach na balak naming puntahan. Tumuloy kami sa isang maliit na baryo at napagdesisyonan naming maghanap ng makakainan. Tahimik ang lugar pero may nakita kaming isang bukas na karinderya. Karinderya ni Aling Clara ang pangalan. Mukhang maliit, simple, pero okay na rin. Gabi na kasi at wala nang ibang bukas. Mag-isa lang si Aling Clara, matandang babae, pero parang sanay na siya sa mga nag-overnight na kagaya namin. Magalang siyang ngumiti at inihain niya agad ang pulutan at mga inumin na inorder namin. Para bang napakanormal ng lahat. Mula sa mesa, rinig namin ang tahimik na kaluskos ng hangin at ang mahihinang tunog ng mga alon sa malayong dagat. Kung tutuusin, masarap na ambience iyon, relaxing, ika nga. Pero habang tumatagal ang inuman, may kakaibang pakiramdam akong nararamdaman. Hindi ko muna pinansin kasi masaya kaming magkakaibigan. Si Mike at Jeff, nagsimula ng magbiro, at si Carlo, nagbukas pa ng dagdag na bote. Parang wala namang mali. Pero nung bandang alas 11 na, napansin kong si Mike, bigla na lang nawala. Sabi ko, baka nag-clear lang siya o lumabas saglit para magpahangin. Kaya't hindi ako nag-alala agad. Lumipas ang ilang minuto at wala pa rin si Mike. Doon na ako nagsimulang makaramdam ng kaba. Sabi ko kay Jeff, saan na kaya si Mike? Tagal naman niya. Tumawa lang si Jeff at sinabing, huwag ka ngang paranoid, baka nagyosi lang. Pero, ilang sandali lang, si Jeff naman ang nawala. Dali-dali siyang lumabas para maghanap kay Mike, pero hindi na rin siya bumalik. Doon na sumikip ang dibdib ko. Carlo, sabi ko, hanapin na natin sila. Pero bago pa kami makaalis ng mesa, napansin ko si Carlo, nanghihina. Hindi ko maintindihan ang nangyayari, parang nawawala sa sarili si Carlo. Sinubukan ko siyang hawakan, pero malamig ang kanyang katawan, sobrang lamig na parang may humihigop ng kanyang lakas. Ramdam ko rin ang malamig na hangin sa paligid namin, kahit walang dahilan para maging ganon. Sa isip ko, may mali. Nagdesisyon akong silipin ang kusina. Doon ko nakita si Aling Clara at hindi ko alam kung paano ko ito sasabihin, pero ibang-iba na ang itsura niya.
Hindi siya tao, mga viewers. Ang mga mata niya ay mapupula at ang ngiti niya parang may tinatago siyang masama. Lalo akong kinilabutan nang makita ko ang mga pagkaing ihinain niya sa amin. Hindi ko na matukoy kung ano ang mga yon. Nakakapangilabot ang itsura ng mga laman loob na nasa mesa. Sumiklab ang takot sa dibdib ko, kaya dali-dali akong tumakbo palabas ng karinderya. Iniwan ko si Carlo, pero hindi ko alam kung paano siya maililigtas. Sa sobrang bilis ng mga pangyayari, wala na akong nagawa kundi tumakbo ng tumakbo. Nang marating ko ang highway, wala na ako halos sa katinuan. Humihingal ako, nagtataka kung paano ako nakaligtas. Pero sina Mike, Jeff, at Carlo, wala na sila. Hindi ko na sila nakita at walang ebidensya kung nasaan sila. Hanggang ngayon, gabi-gabi kong iniisip ang nangyari. Walang natagpuang bangkay, walang palatandaan kung ano talaga ang naging kapalaran ng mga kasama ko. Pero nararamdaman ko pa rin ang malamig na haplos ng hangin, parang may nanonood sa akin. Paano kung totoo nga ang mga aswang sa mga kwento? Paano kung ang karinderya ni Aling Clara ay isang bitag para sa mga taong nagmamadaling magpalipas ng gabi? Hindi ko pa rin alam ang sagot. Pero sa mga viewers na nakikinig ngayon, mag-ingat kayo. Minsan, kahit gaano kasimple ang isang lugar, hindi nyo alam kung ano ang nakatago sa likod ng bawat ngiti o bawat serbisyong binibigay sa inyo. Magtanong kayo, sino ba talaga ang mga nakikilala nyo sa mga ganitong lugar? At paano kung hindi na sila tao?